Ano ba nangyari sa'yo?
Yung papa ko po.
Ay, nangyari kay papa mo?
Malakas naman po siya, biglang may bukol na lang tumubo.
Saan? Patingin niya.
Tsaka ako at saka ako din po ano hindi po, laging masasakit yung masakit po yung dibdib ko sobra.
May bukol ka rin. Mukhang gusto pa din ang bukol.
Likod.
Hindi nga pa niya.
Ano yung papa ko?
Asan bukol niya?
Dun po. Pero yung pumunta po siya sa amin wala naman po yun. Eto rin po yung isang tito ko sobrang taba po niya, biglang pumayat na lang po.
Yan dalawa lang, papakita mo. Tara kami. Kit ka lang. Taga saan ka kayo?
Antipolo. Aray! Aray! Ah!
Tanggal ang ginawa sa papa nito, bilis. Saka sa taong to.
Aray, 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 aray.
Bilisan mo.
Ouch, ouch.
Bilisan mo.
<laughs> Aray ko.
Bilisan mo.
Aray ko po.
Kasama mo, ma'am? Hindi pa, ayos mo.
Sakit. Aray. <laughs>
Mais ka na po, bilis!
Aray ko po.
Tanggalin mo ginawa mo dyan, bilis.
Aray ko.
Tanggalin mo ginawa mo.
Aray.
Pati sa papa dito.
Aray ko. <laughs> Masakit.
Tanggalin.
Ah, aray ko.
Tatanggal kaya ang face mask na rin.
Aray.
Patanggal at baka hindi makahinga.
Aray. Aray ko.
Face mask patanggal, baka mahirap huminga.
Aray ko.
Yan, pwede niya.
Aray, masakit.
Tanggal ang ginawa dito, bilis.
Aray, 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 aray.
Ba't mo kinukulam pamilyang to? Ano ka rin? Anak niya, nanay? Anak niya?
Ah!
Pamangkin.
Aray ko po.
Ba't nyo kinukulam pamilya nito?
Aray.
Bali, pamangkin nyo, kapatid nyo siya.
Anak po ng ate ko.
Aray ko.
Ah, anak na ate mo. Bali, yung tatay niya, kapatid mo. Anak ng ate mo eh.
Ay, hindi.
<laughs>
Kuya ko, kuya ko po.
Aray ko.
Nililito eh, nililito, nililito.
Kuya ko po.
Ah, kuya ko. Okay, okay.
Pamangkin ko po.
<laughs>
Yung mama niya, yun.
Aray ko.
Ah, nandyan. O, tanggalin mo lahat sa pamilyang yan, bilis! Interviewin natin kung bakit.
Aray, aray, aray.
O, bakit mo kinulam pamilya nito? Ha? Ba't mo kinukulam yung mag-anak?
Ay, ang sakit.
Kidlat. Kidlat yun.
Aray ko.
Dalawang kamay gamitin mo, bilis!
Ayoko na.
Aba, ay ba't mo nga kinukulam yan? Ha? Nainggit ka, nagagalit?
Nalala.
Ano raw?
Aray, ang sakit.
Naiinis?
Aray, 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 aray.
Nainggit? Ba't ka nainggit? Ba't ka nainggit?
Aray, aray.
Kidlat.
Ang sakit.
Ba't ka nga nainggit?
Ah!
Ba't ka nainggit?
Aray ko!
Ah, dalawa kami gamitin mo, dali.
Aray!
Ba't ka nainggit?
Ah! Ah!
Bilisan mo.
Ah!
Sasaktan ulit kita.
Ah!
Ba't ka nainggit?
Ah! Ah!
Ba't ka nainggit?
Aray ko!
Papahirapan ulit kita. Ba't ka nainggit dyan?
Ah! Ah! Aray, ang sakit! Ah! Aray!
Oh, ba't ka nainggit?
Ah! Ah!
Tutuluyan kita, sige ka.
Ah! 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 Aray!
Bali yung tatay niya, anak siya.
Ah! Ah!
Hindi ito eh.
Anak nga yan, tatay niya nga yan. Hindi na. Kuya ko po.
Oh, sige, sige, sige.
Pamangkin ko po siya. Ang nanay niya ang kapatid ko.
Ah. Okay, okay.
Anak nga ako ng tatay niya.
Oh, gabi.
Mexicano tatay.
Mexicano? Hola! Ano naman lang ni ate? Anak siya ng tatay niya.
Anak ng tatay niya.
Aray!
Pasensya ka na ate, talaga ako ganyan eh.
Aray!
Nililito ko talaga minsan na machete. Bilisan mo!
Mga kapatid namin ang kinapunta mo sa amin.
Ah!
Nasa Zambales.
Ah!
Ah, ginawa lang yan ito eh.
Ah!
Oh.
Ah!
Tatakbo nga ito ngayon eh. Ito mo.
Ah!
Nasa labas ng bahay yan.
Ah! Ah!
Pilayin kita eh. Ito madadapa ka.
Ah! Ah!
Pilay. Iyak. Takbo-takbo ka pa eh. Natakbo yan kaya mo. Sa ano nangyayari doon sa kung nasan siya. Nahingi yata ng tulong. Nahingi ka ba ng tulong? Magtulong pa kayo lahat. Bilis! Pilay. Ano? Di makalakad. Bilisan mo. Wala, putol na yan. May pinatay ka na ba sa kulam? May pinatay ka na sa kulam? Meron na? Tinatablang ka na espada eh. Marami ba kayong gumawa? Marami? Isa-isahin kita. Tatanggalin ko kamay mo pag di ka nagsalita. Marami kayong gumawa? Ha? Awa naman natin, ano? Bali siya ay, ate ay pamangkin kayo niya.
Siya ang pamangkin ko.
Ah, siya pamangkin niya. Okay, okay.
Bilisan mo. Bilisan mo. Anong aray? Nadapa ka nga. <laughs> Nadapa nga yata. Hindi ko na inaano eh. Putulin natin kamay mo at walang saysay yan. Gilitan na lang kita. Ha? Para matapos yung kalokohan mo. Ha? Tapusin na natin kalokohan mo. Pinagmumukha pong magsadako si madam eh. Ayusin mo ang buhok ni madam, dali. Mukhang sadako tuloy. Bilisan mo! Sa ulo mo, tanggalin mo yung nasa ulo. Yan. Kamukha magkamukha kayo, ano? Bali, yung tatay mo Meksikano, ma'am.
Pilipino lang tatay ko.
Ay, kaninong Meksikano tatay? Ah, sa kanya. Mahinga ka na. Masyado naman nagpahinga to. Ay, din magising ate. Ba't nga mga yan kahit bulungan mo lang? Gising. Gigising. Gising na. Kalbito madali. Nako, hindi magising talaga. Balik ate. Nako, ayaw talaga magising. <laughs> Balik na. Inom ka ng tubig ate, dali. Nakatulog kayo, ano? Kinulam buong pamilya nyo, pati papa mo. Meksikano ba yung pinakita mong picture sa akin?
Kapatid ko po yun.
Ah.
Ta- Papa ang tawag ko.
Ah, okay. Naku, may sabi yata. Labas lahat, bilis! Sapi. Bilis! Labas lahat. Sa bungangandaan, bilisan nyo. Pag ini, ba, yung mga demonyo, inutusan ng gambalain, nagustuhan ng demonyo, yan, sinasapian. Labas kayo lahat dyan. Labas kayo lahat dyan, bilisan nyo, sa bungangandaan. Nagsusuka yan. Bilisan nyo, magsilabas kayo dyan.
Oo nga, haba ng buhok ni ate. Silabas kayo, bilisan nyo. Bilisan nyo, magsilabas kayo. Bungangandaan. Bakit ayaw nyo? May gusto kayo dyan? Hindi pwede. Hindi nyo pag-aari yan.
Ayoko!
Kidlat.
Ayoko!
Apoy. Ayaw mo, naiyak ka nga. Bilis, alis dyan.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Kahit sa ngalan ng Panginoong Yahweh, ayaw mo? Ha? Ano? Ayaw mo pa rin. Labas sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Bilis. Sa ngalan ng Panginoong Hesus, labas. Ano? Ayaw mo? Sige, ano? Ah, lalagot ka. Ano, ayaw mo? Oh, labas. Ay siya. Panginoon, ay lumabas ang ngalan niyo sa inyo ba makapangyarihan ito? Ito sa inyo, palabasin sa inyo ba makapangyarihan?
Kaya may extra akong pala yun ang buhok.
Ayoko! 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 Ayoko!
Wala ayaw, ayaw.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Kita niyo anak niyo, ate.
Ayoko! Ayoko!
Balik, ate. Nasa ka tubig mo? Yan, yan, yan. Inuman mo, damihan mo, dali. Dami na agad para labasan ng mga hayop mo. Na, pag nasuka yan, suka mo. Labas kayo na at bilis. Ginawa mo dyan, labas ako dyan na.
Ah, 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 ah.
Bilis!
Ah, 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 eh, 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 ah.
Siya. Wala akong magagawa. Kontrolin kita.
Aray ko!
Labas dyan, bilis.
Aray!
Labas dyan, bilis.
Aray!
Alis dyan. Ay, di, wag.
Ayoko! Aray!
Masusunog dyan.
Aray! Ayoko na!
Ay, lumabas ka dyan kung ayaw mo na.
Ayoko na nga!
Ay, labas dyan.
Ayoko na!
Bilis.
Ayoko na!
Labas dyan.
Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Lumabas ka dyan. Ay, lumabas ka nga dyan.
Masakit! Ang sakit! Aray! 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 Aray!
Labas.
Aray! Ang sakit! Ayoko na!
Bilisan mo, lumabas ka dyan. Bilis.
Aray! Oh.
Bilis. Sa bungangandaan, bilisan nyo.
Aray ko!
Mga jablo kayo. Bilisan nyo! Tik na mga to. Lalabas din naman.
Ayoko!
Anong ayaw mo?
Ah, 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 ayoko!
Lalabas ka na nga eh. Bilis! Ang dami niya na ate. Dami.
Ah,
Ang dami na yun. Iinumin mo yan ate pagkatapos.
ayoko na.
Mahal mo, magkapamangkin mo. Nung bata yan, karga-karga mo. Ay, ang mestiza naman ang pamangkin ko. Siyempre, ah, Meksikano kami, ano. Hindi ganun-ganun ka dati. Ay, <laughs> ano sa mama niya?
Ay, mama niya. Ang sombrero pula.
Baka meron din si mama. Nasaan?
Ayun po yung sombrero pula.
Ah, kayo po yung mother.
Ah, kayo po yung mother?
Bali, pamangkin niyo po siya.
Bakit hindi si mother ang kasama?
Meron ka rin mother eh. Baklasin natin.
Ah.
Labas, bilis. Iyakin mong jablo ka. Yung mga nakaraan, puro nagwawala eh. Puro galit eh. Ikaw, iyakin na eh. Labas dyan, bilis. Labas diyan. Labas dyan, marami pa akong gagamutin. Bilisan mo.
Titignan ko na lang, baka kasi may... May, may sinasama din. Ay, baka ano lang, para makita.
Ate, balik na. Ginawa mo ng tubig. Ate, itong ano, dalhin mo doon. Doon ay magsusuka ka na magsusuka ate ha. Normal yan at may sapi yan. May job ka sa katawan. Malamang ngayon ay napapanaginipan mo. Nakaitim. Dalas. Ginagawa sa
Sige, dito ate ang ano.
Paalala.
Samahan niyo muna. Nanay, lapit na kayo doon.
Ilan taon ka natin?
Meron daw po kayo, ma'am.
thirty-six.
Ayaw niyo po.
Ay, mukha ka lang binti, ano?
Tatanggalin ko yung ano, meron daw po kayo.
Sige ate.
No, meron, meron.
Nasaan yun?
Ayan daw.
Meron.
Meron, pasok dapat daw po.
Tanggalin natin na inyo. Sana kayo, eh, inggit daw eh.
Dito po, dito.
Doon daw ka na, tara na.